Ating kumustahin ang love team na Mayward. Kumusta na kaya silang dalawa? May proyekto pang darating ngayong twenty twenty-five. Recently ay pumirma si Maymay at ganun din si Edward sa A B S C B N Star Magic. Kaya naman marami ang natuwa dahil nga for sure magkakaroon muli sila ng proyekto. Kaya naman sa mga nag-aabang na Mayward fans, for sure matutuwa kayo dahil nagkita muli si Edward at si Maymay. At recently ay nasa ASAP sila. Ating alamin kung anong latest sa kanilang dalawa. For sure ay matutuwa lahat ng Mayward fans. Nakilala si Maymay Entrata sa pagpasok niya sa bahay ni Kuya. At ito ang kanyang pinapangarap mula noon. At kinuwento niya ngang naka-third audition siya bago siya nakuha. Samantalang si Edward Barbers ay na-discover lamang siya at pinag-apply, walang kahirap-hirap, kaya siya nakapasok sa bahay ni Kuya. Ayon sa kwento ni Edward, my first three weeks of my P B B stay, I hated it, ayon pa sa kanya. As in day two, I woke up and opened my eyes because there was a woke-up call. And I thought, what I'm doing here? Kaya naman, sabi niya, parang gusto niya nang umalis. Samantalang si Maymay naman ay tuwang-tuwa dahil ang kanyang pinapangarap na makapasok sa bahay ni Kuya ay natupad na. At ang wini-wish niya that time ay sana makapasok siya sa Big Four. Dahil sa nakikita nilang closeness at may chemistry si Maymay at Edward, ay tinagurian silang Mayward ng mga fans. Dahil nga nakitaan sila ng great chemistry, ay tinawag na nga sila ng Mayward ng mga fans. At nakita nga nila na close kami hanggang sa paglabas ni Kuya. Kaya dito na nag-decide ang A B S C B N Star Magic na gawan sila ng teleserye at pelikula. Tulad ng mga sikat na love teams, wini-wish ng mga fans na sana magkatuluyan si Edward at ganun din si Maymay. Kaya naman sinishipping sila ng mga fans. At inamin nga nila na may feeling sila sa isa't isa noon. M U nga daw yon ayon nga kay Edward. Pero bandang huli ay umamin din sila na mas maganda daw na maging magkaibigan na lamang sila kesa lovers.
Ayon pa sa kwento ni Edward, ay pareho namin na-realize na estado ng buhay namin ngayon ay kailangan pa namin ma-achieve ang aming mga pangarap. We both agreed there's no need to rush into anything. This means not having a romantic relationship between us at this point. Ayon pa nga sa kanilang dalawa. Very vocal naman si Edward na inamin niya na first love niya nga si Maymay. Inamin niya ito noong twenty eighteen sa Tonight with Boy Abunda. At inamin din nga niya na para silang M U. Pero dahil nga sa nagkaroon nga sila ng hindi pagkakaunawaan, ay mas mabuti na lamang daw na maging magkaibigan na lamang sila. At dahil nga sa hindi nila pagkakaunawaan ay unti-unting nabuwag ang Mayward at nagkanya-kanya sila ng karera. Pero kahit na meron silang misunderstanding ay inamin ng dalawa na nagbati na sila at patuloy na sinusuportahan ang bawat isa. Patuloy pa rin sumusuporta ang fans ng Mayward sa kanilang individual careers until nagulat na lamang sila nang i-announce nga ni Maymay na may boyfriend na siya na isang Canadian. Inamin ni Maymay at inintroduce niya ang kanyang boyfriend in public back in twenty twenty-two through a Valentine post on social media. Marami ang naging masaya kay Maymay, especially ang mga kapwa niya celebrities at ang kanyang mga fans. Pero marami din nalungkot, especially ang mga Mayward fans. Siyempre, nirerespeto ng mga fans ang kaligayahan ni Maymay at patuloy pa rin naman nila susuportahan kahit wala na sila ni Edward bilang love team. Akala na lahat na meron ng forever itong si Maymay sa katauhan ng kanyang Canadian boyfriend. Pero unfortunately, sila ay nagkahiwalay. At sinabi nga ni Maymay sa kanyang post sa kanyang Instagram, "Hello po sa lahat, gusto ko lang po mag-explain ng konti about dun sa last post ko sa Instagram. I took a wrong path again noong twenty twenty-one. It was my past trauma po. I was hurt and so hurt other people, even the people I love." Ayon pa sa aktres. Nakiusap din si Maymay sa mga fans at ang sabi niya, I'm asking lang po sana to be kind, especially po from my past relationship kay Aaron nga. Do not take these things against him. From the bottom of my heart, maraming salamat po. Siyempre, maraming nakisimpatya kay Maymay sa kanyang nararamdaman. Marami din naman natuwa, especially ang mga Mayward fans, dahil may pag-asa na muli na gumawa ng pelikula at teleserye ang dating magka-love team. Inamin naman ng dalawa na kahit hindi sila magka-love team na noon, ay nandun pa rin naman ang friendship. Even though we're not love team anymore, ayon pa kay Barber. At sinabi nga niya na nandun pa rin naman ang communication naming dalawa, hindi na mawawala yon.
Kaya naman nakakatuwa dahil pumirma na muli ng kontrata si Edward at Maymay sa A B S C B N Star Magic. At recently spotted sila sa ASAP na magkasama at masaya. Nakikita naman sa kanilang mukha na masaya silang nagkasamang muli. Komento ng mga fans ay masaya ang kanilang aura, na-miss siguro nila ang isa't isa. Kaya naman binibiro din sila ng mga kapwa nila stars kung kumusta na ang Mayward. Total naman wala naman silang karelasyon, kaya dapat sila na lang. Natawa na lang si Maymay at saka si Edward. Nito lamang ASAP twenty twenty-five. For sure masaya ang Mayward dahil spotted ang dalawa na magkasama. Ayon pa nga sa mga netizens, Maymay Entrata holding on to the arms of Edward Barber as they go on stage. O diba? Kaya naman makikita sa aura ng dalawa na masaya sila na magkasamang muli. At for sure, abangan natin na magkakaroon sila ng teleserye at pelikula soon. Kaya naman, abangan na lang natin ang pasabog ng dalawang ito. Malay nyo, sa bandang huli sila pa rin. Kaya abangan na lang natin. Bye!